Buenos tardes, damas y caballeros. Uh, magre-rest na sana si V A D uh, uh, this Sunday afternoon. Pero eto, uh, this is very important uh, dahil uh, this is uh, in, uh, in re- uh, relation to our earlier vlog kung saan uh, mag... Uh, uh, ibinalita natin sa inyo o binulgar natin yung plano ng mga D D S, ng mga Duterte supporters na i-hijack, i-hijack o i-convert ang isang prayer rally daw ng Iglesia ni Cristo. Prayer rally na una in-announce nila ay anti-impeachment and pro-Sara Duterte. Uh, pero ngayon sinasabi nila prayer rally for peace na lang daw. Uh, pero yun na, kinakalat na ng mga D D S yung mga balita na ito daw ang simula or uh, hudyat ng uh, people power laban sa Marcos administration. Ito na daw ang simula ng, uh, ng mga national movement to, uh, to oust President Bongbong Marcos from power. At uh, meron rin na uh, kinakalat ng mga balita na meron na daw mga troop, troop movements. Meron daw mga troops na loyal sa mga Duterte na station in Mindanao, di ba? Sabi ko sa inyo, ang Mindanao ay uh, ay uh, marami pa rin dito ay pro-Duterte. Kaya sinasabi nila, may mga troops dito sa Mindanao at Visayas na loyal kay uh, loyal kay uh, ba, Duterte ay uh, kwa na daw, uh, on the way na daw. May mga troop movements on the way to reinforce and to shift uh, alliance to to Sara Duterte, uh, kasabay ng rally dyan sa sa Quirino Grandstand bukas bukas uh, as initiated by the Iglesia ni Cristo. Kaya hindi nag-aksaya ng panahon itong si Armed Forces uh, Chief na si uh, General Brawner na maglabas ng uh, ng statement na Uh, according to General Romeo Brawner ay walang katotohanan yung mga bali-balita na may mga troop movement sila at susuportahin nila yung I N C, kung lalo na kung mab- kahit daw mabuo ito ng one million at saka yung three hundred thousand daw katao ng, uh, ng Kingdom of Jesus Christ na magsasanib puwersa sila. Pero sabi ni General Brawner, uh, kahit magawa pa nila yun, kahit mabuot pa nila ng, ng milyon dyan sa, sa Quirino Grandstand, hindi pa rin magwi-withdraw ng suporta ang Armed Forces of the Philippines from President Bongbong Marcos. In short, uh, they will remain professional, the Armed Forces of the Philippines, according to our A F P Chief uh, uh, General Romeo Brawner Junior The military personnel will remain professional and defend the Constitution. At in relation to this, sabi niya, false daw and misleading yung mga online posts. O, tingnan nyo, hindi lang pala si V A T, si V A T ang uh, nakamonitor doon sa mga sa mga online posts na sinabi, yun na, the end na yung Marcos administration as of uh, mag-e-end na siya this week at mag, uh, mag-take uh, over ang power na si si Vice President Sara Duterte. So pati si uh, si General Romeo Brawner ay natunugan itong mga gani, mga fake news na ito. Sabi niya, false and misleading itong online post claiming that the Armed Forces of the Philippines was mobilizing troops, mobilizing troops in response to uh, recent developments, lalo na yung yung kwan nga, yung uh, yung uh, uh, the kwan daw, alleged alleged uh, alleged people power uh, uh, movement tomorrow, people power exercise. Sabi pa niya sa isang sa kwan niya, sa isang speech niya, before I end, allow me to take this opportunity to remind our soldiers in the Armed Forces of the Philippines to continue to be professional and competent. Sabi ni Brawner, ha? Sabi niya, in the past days, we have seen a myriad of events that transpired in our country, and this has shaken the political environment of our country. As soldiers, we should not be shaken by this. So, ina-acknowledge niya na medyo medyo magulo nga ang sitwasyon ngayon na kung saan meron tayo Vice President na na nag-i-issue ng threats laban ka sa Presidente at sa First Lady at Speaker of the House, at uh, meron rin pala tayo, uh, meron rin former President na nanawagan ng uh, withdrawal of support from the uh, from the President. Uh, so sabi niya medyo magulo at meron rin mga impeachment moves laban kay Sara at meron rin mga uh, uh, palpak at uh, uh, walang nangyari <laughs> bokya na mga people power uh, uh, rallies dyan sa sa uh, sa EDSA Shrine na puro vloggers lang ang uh, ang ang uh, pupunta diyan at at uh, kahit ang dami-dami ng pagkain at tubig, wala pa rin na nagpapaloko ng mga Pilipino na pumunta diyan. Ah, so sabi ni Brawner, kahit meron pa naman malaking people power daw o ano pa man bukas, we remain loyal to the president. Sabi ni Brawner, that means that we have to follow the chain of, of command. At syempre, ang chain of command, ang pinakamataas ay si President Bongbong Marcos. So we declare we are loyal to our country, we are loyal to our flag, we are loyal to our organization, and we are loyal to the Constitution. This also goes to say that we are loyal to the duly constituted authorities. At uh, syempre naman, yung duly constitu- constituted authority ay si uh, under kay President Bongbong Marcos. Ah, ah sabi sabi ni Brawner, nang sabi ni A F P chief, we conti- we we've sworn to continue to uphold the Constitution and we have to keep this in mind. So we will not be confused. Our mandate is very clear. Yan, no? Kahit uh, bumuo pa kayo ng one million, ha? Hindi kayo susuportahan ng military. Kahit maglabas pa kayo ng maglabas ng mga fake news na on the way na daw yung mga mga sundalo at mga police officials and personnel na loyal kay uh, President, former President Duterte. On the way na daw, papunta na daw, on the way papuntang uh, papuntang uh, Quirino Grandstand at sasali na daw at mag-pledge support kay Sara Duterte bukas. Uh, sabi ni Brawner, hindi pa rin kami sasama sa inyo. Hindi pa rin kami susuporta. Yan mga sinasabi niyong gagawin na mga uh, people power movement nyo. At uh, nanawagan rin siya na kalma lang, kalma lang, relax lang mga kababayan.
At uh, sabi pa ni Brawner, and I quote, "We call for calm and resolve and for everyone to hold on to our values of respect and nationalism that will guide us in these trying times. We reiterate our need to stand together against those who will try to break our bonds." Yan, ha? So yan, uh, sabi niya, kaya wag tayo maniwala, ha? Sa dito sa mga fake news, fake news na may military movement at may uh, may uh, may, may may successful na people power na magaganap simula bukas. Yan. At uh, yun, on the way na daw yung <laughs> mga mga kasundaluhan at mga uh, P N P officials and personnel to Manila to support that people power movement. So yun lang guys. Uh, brief news lang ito. Uh, para lang uh, baka nabahala kayo sa earlier vlog natin na kung saan sinabi ng mga binalita natin yung plano ng mga ng mga D D S or mga Duterte supporters to hijack, to hijack or to convert a peaceful uh, prayer rally into a uh, chaotic uh, people power rally para tanggalin sa pwesto si President Bongbong Marcos. So, uh, at uh, we would like to assure you, kahit i-hijack pa man nila yan, guluhin pa man nila yan, at mag-fake news rin sila tulad ginagawa nila ngayon, ay hindi pa rin maniniwala sa kanila ang militar because they remain loyal to the flag, to the Constitution, and to the elected President of the Philippines. So yun lang, ha? And uh, see you again tomorrow sa sa coverage natin dyan sa sa People Power Kuno na na ang intention lang man daw sabi ni Iglesia ni Cristo ay prayer rally, at sinabi sinabihan na nga nila itong mga manggugulo, itong mag uh, mag-exploit at uh, mag uh, i-convert, i-hijack itong uh, prayer rally into a political uh, political rally or uh, people power movement. O ang Iglesia mismo sinasabi na huwag nyo na gawin yan bukas, gawin nyo yan sa ibang araw. Pero kasalanan rin ng Iglesia eh, hindi nyo na makontrol ito eh. Sabi ko na, eh, huwag nyo na ituloy ito kasi wala naman ito maidudulot sa bansa. Ha? At um, pa- mali naman yung mensahe nyo na mag, magsama-sama yung mga magnanakaw. Eh kung ganyan, i-abolish na lang natin yung C O A, yung Commission on Audit, i-abolish na lang natin yung useless na Office of the Ombudsman, Ha? Kanya-kanya na lang tayo, nakaw dito, nakaw doon. I-abolish natin yung P N P, i-abolish natin yung Malacanang, kanya-kanya, nakaw-nakaw, patayan lahat, left and right. Ha? Kung yan ba ang gusto ng Iglesia ni Cristo na, na i-forgive and forget yung mga magnanakaw, i-forgive and forget na rin natin yung mga rapist, pakawalan natin. Lahat ng mga killer at rapist dyan sa, sa Kwan, sa Muntinlupa, sa Bilibid Prison. Kasi okay naman pala eh, yung mga iba dyan, nag, uh, nag-estapa ng mga one million, five hundred thousand, two hundred thousand, pero kulong sa estafa. E pakawalan natin yan. Kasi gusto ng Iglesia ni Cristo, kalimutan na natin yung seven billion na na advance, uh, advance sa cash advance na kinuha ni Sara Duterte sa sa DepEd at yung nilustay niya na six hundred twelve million na confidential funds at uh, yung eighty billion na katiwalian dyan. So gusto ng Iglesia ni Cristo, i-forgive and forget na lang natin yan. So i-forgive and forget na rin natin yung mga may mga drug cases dyan sa sa mga sa mga kulungan, sa mga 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 police stations, i-forgive and forget na rin natin yung mga rapist dyan at killer dyan sa Bilibid Prisons, pati mga drug lord. Wala na, remove the law. Wala nang batas. Everybody, everybody, uh, gawin lahat kung anong gusto natin. Yan ang gustong gawin ng Iglesia ni Cristo. Kaya kasalanan nyo ito na ginagamit kayo. Kayo may, may gawa niyan. Ngayon, kayo umiiyak dahil pinagsasamantalahan ng ibang grupo, in-exploit yung sinasabi nyong uh, prayer rally. Eh, kayo, kayo, <laughs> you, uh, you, you have to blame yourselves. Ha? <laughs> Hindi, uh, siyempre, alam nyo naman, gagawin at gagawin talaga ito. Ngayon, biro nyo, kinakalat nila ng mga balita na, na papunta na rito yung mga loyal forces ni, ni Duterte from, from Mindanao para to support the people power laban kay Marcos. So, tingnan nyo. Uh, ma- if you want to help Marcos, mas siniraan nyo pa si Marcos. So hanggang dito lang muna tayo. Thank you very much for watching. Happy weekend to all and see you in my next vlog.